So ayun mga tol, no, natapos din yung laban ni Marlon Tapales. Magbibigay tayo ng feedback sa mga reaction ng iba. Kasi kahit ako din mismo nagulat din sa performance niya kasi alam niyo naman, nakasama ko yan siya sa training sa Baguio at nakadalawang session kami ng sparring doon. Kaya nagulat din ako sa kwan, pero maganda yung pinakita niyang performance mga tol. Saludo pa rin ako. Eh, yun nga, di basta-basta makaabot ng ganong round kay Naoya Inoue kasi monster talaga yun. Kaya malakas talaga yun. Magpi-feedback tayo dahil madami o narinig ko na din dito kahit naglalakad ako sa kalsada pag tanong nila ng ganitong athlete, tapos may nag feedback against kay Marlon Tapales, no? Although may nag-ano talaga, may nag-comment na marami talagang ganda, mayabang mayabang ganun. So labas na ako dun. Hindi na ako magko-comment sa mga tao na mga ganyan kasi mahirap na at ayaw ko din maki ano sa gulo dun. Although napabilib din ako sa resulta ng laban kasi lahat ng mga nakalaban ni Naoya Inoue hindi umabot ng ganong round na kagaya sa kanya. Kaya papakita ko na lang yung mga highlight namin dun sa Baguio kasi pwede namang i-post ngayon. Dahil <clears throat> totally ano talaga, nagulat din ako kasi parang iba yung nasa training niya nung kasabayan namin kaysa nung naglaro na siya. Kaya ito, panoodin yung mga tol ito.
Two rounds.
Pare ko na yan for 4 rounds. Kaya nagulat din ako dahil ganun yung nakita ko sa laban. Kasi nasabi ko talaga nung ka-sparring kami mga tol, may akala ko maiisa niya si Naoya Inoue, matutumba niya o maka ano siya ng solid punch. Pero tingin ko napag-aralan din siya. Mas magaling pa sa kanya si Inoue. Nabasa niya agad yung laro ni Marlon Tapales kaya nakuha niya. So ayun no. <laughs> Kasi nung nagka-sparring din siya malakas talaga kahit yung jab niya. Hirap ko din Sabayan kasi hindi ko makuha yung timing. Kasi yun din yung sabi niya kay Naoya Inoue, di ba, nung na-interview siya, yung bilis niya, hindi niya masabayan daw. Kaya yun yung naging ano niya, naging kalabasan ng performance niya. Kung ano naman yung kabilis na <laughs> nasabi ko sa kanya nung ka-sparring namin, mas mabilis pa pala si Naoya. Totally ano naman talaga, mapareho silang mabilis. Kasi iba-iba silang preparation, iba-iba yung ano nila, iba-iba yung training o mga secret weapon nila. Kaya yun. At sa mga nangbabash kay Marlon Tapales, okay lang, ganoon talaga. Hindi natin maiiwasan na may meron at meron talagang nangbabash sa karamihan kasi yung iba hindi naman sa ano, hindi nila alam siguro yung ano ng boxing. Kaya hindi natin masasabi kung ano yung hinanakit o ano yung <laughs> mga na-comment nila doon sa video natin nung nakaraan. Kaya yun lang siguro no mga tol, at siyempre kung gusto niyo maganto, mag-comment kayo sa baba kung ano yung dapat pag-usapan natin kasi dito kasi sa national team, dito sa amateur sa gym namin, nakijoin sina ano Sultan sa Jonas at saka si Jerwin Ancajas at si Eumir Marcial. So ayun, abangan natin ang kanilang mga laro. Eumir Marcial, may laro siya ngayong February or March, I think, ganon. Tapos sila Ancajas at saka si Jonas Sultan may laro din. So ayun mga tol, update-update lang tayo at maraming salamat sa mga nag-follow sa aking page. At siyempre ganon din sa YouTube. Maraming salamat sa inyo mga tol, no.